Busy naman tong araw na to. Parang nangihina ako, Labs eh.
Bakit ka nanghihina?
Hindi pala ako nanghihina. Para palang lumakas ako ngayon. Parang, <laughs> akala ko lang nanghihina pero... Uuwi ka na?
Uwi na ako.
O, babay na.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Thank you, thank you. Bye-bye.
Bye-bye.
Boss, may customer po.
Sige na, Sige.
Ito po.
Parang maganda to, love. Uy! Taray naman ang outfitan niyan. Sino yan?
Hi.
Si Catwoman?
Oo nga eh. Napadaan lang, sir.
Anong pangalan mo?
Ulitin mo nga, meow.
Meow. Parang ka si Catwoman ah.
Mukha ba?
Oo. Ang ganda.
Hindi, may pupuntahan kasi akong special event ngayon.
Anong event mo pupuntahan?
Private event.
Anong private event?
<laughs> Anong private? Bachelor's party.
Wow!